Mga ka-ventures, marahil sa mundo ng kababalaghan ay pamilyar na sa atin ang salitang sinasaniban. Sinasaniban ay inaalihan ng masasamang espiritu. Pero marahil yun din lang din ang ating alam patungkol sa mga sinasaniban. Alam ba natin na may iba't ibang klase ng pagsanib? At ilan ito sa pag-uusapan natin ngayon sa video ito. Kung ikaw, ka-ventures, ay hindi interesado o hindi pa nakakakita ng mga ganitong pangyayari sa buhay mo, maaari mong ihanda ang iyong sarili. Para sa gayon, dumating ang araw na makasalamuha mo ang mga taong may ganitong kaso at kung hindi naman, ay ikaw mismo ang makaranas.
Bitawan niyo ko. Akin lang siya. Akin lang ang katawan niya at walang makakapigil sa akin. Wala kayong magagawa kundi ibigay ang katawan niya sa akin. <laughs> Hindi ninyo ko kaya. Hindi ninyo ko kaya. Walang kahit sino makapagpapaalis sa akin sa katawan na to. Akin lang siya. Akin lang siya. <laughs>
Mga ka-venture, sa video na to ay bibigyan ko kayo ng kaunting kaalaman tungkol sa pagsanib. Marahil ang sinasabi natin pagsanib ay ito lamang ang ating nalalaman na ang isang sinasaniban ay malakas, hindi mapigil, nag-iiba ng boses, kung ano-ano ang mga sinasabi at hindi mapagaling ng kung kani-kaninong ospital o kung sino-sinong tao. Pero mga ka-ventures, pag-uusapan natin ngayon at iba't ibang pagsanib na nangyayari sa isang tao. So ano-ano nga ba, ka-ventures, ang mga sinasabi nating pagsanib na iyon? Maraming klaseng pagsanib, katulad ng pagsanib ng mga engkanto. Kapag ikaw ay nakatuwaan ng mga hindi nakikita sa ating paligid, nature spirit, makabantay ng kalikasan, mga espiritong nakabantay sa puno, nakatira sa puno, mga engkanto kung tawagin, kapre, tikbalang, duwende, at kung ano-ano pa na nakatira sa ating masusukal na lugar at madidilim na lugar.
Yon ang isa sa mga maaaring sumanib sa isang tao na inaalihan ng masamang espiritu. Ikalawa, masamang espiritu o mga ligaw na kaluluwa. Maaari kang makatagpo ng mga ganitong ligaw na kaluluwa sa mga abandonadong bahay o kahit ang mga bahay na mayroong nakatira, at ang mga ligaw na kaluluwang ito ay sumasama sa mga taong nais silang samahan na may maliliwanag na aura. Sila ay tumitira sa mga bahay na alam nilang sila ay maaaring magtago at may magandang araw silang makukuha. Maaari itong sumanib sa isang tao kapag mayroon siyang gustong sabihin sa iyo o nagustuhan ng ligaw na kaluluwa ang aura ng katawan mo. Ang ikatlong pagsanib, ang tinatawag nating kulam. Ang kulam, matatawag mo siyang isang sanib kapag ang kulam sa katawan ng isang tao ay tumagal na. At tumatagal ito kung hindi ka makakakita ng talagang manggagamot na maaaring gumamot sa iyo at may kaalaman sa ganitong aspeto. Bakit ba natin nasabing kulam ay isang pagsanib? Dahil nagagamot lamang ang isang kulam ng diretso kung sasanib mismo ang kumulam sa katawan ng kanyang kinukulam. At dito magkakaroon ng labanan espiritual. Malalaman natin dito kung ang isang kinukulam ay bakit kinulam, ano ang sakit na ibinigay, sino ang gumawa, at ano ang ginawa, tiga saan ang gumawa, at gaano nakatagal ginagawa, at ano ang sakit at mga gamit na inilagay sa isang kinukulam. At isang pagsanib yon na maituturing. So ang huli, ang pagsanib ng demonyo. At ito ang tinatawag natin na napoposes, exorcism kung tinatawag ito sa simbahan Katoliko. So, ang pagsanib namang ito, alam natin ang espiritu ng demonyo ay iba ang pinanggagalingan. Maaaring galing siya ng impyerno o mga espiritu ng demonyo na naghahanap ng katawan ng tao upang alihan nila, kunan nila ng lakas, sirain nila ang isipan ng isang tao. At pag ang isipan ng isang tao ay lalong nadiin, dumilim, dumaan sa depresyon, dumaan sa matinding kabiguan, ito ay maaaring alihan ng demonyo.
At ang pagsanib ng isang demonyo ay napakahirap tanggalin. Dahil ang pagsanib ng isang demonyo ay nangangailangan ng kooperasyon, hindi lang ng mga gumagamot dito, kundi maski mismo ang katawan at ang isipan ng sinaniban ng demonyo. Kung mahina ang isipan ng isang inaalihan ng demonyo, maaaring magtagal ang demonyo sa katawan nito. At ang pagtagal ng demonyo sa katawan nito ay maaaring gamitin ng demonyo ang kanyang isipan para linlangin lahat ng tao sa paligid niya sa oras na siya ay na-exorcise. Maaaring gamitin ng demonyo ang lahat ng bagay sa paligid para sirain niya ito, para sirain niya ang isip, sirain niya ang diskarte, sirain niya ang pananampalataya at ang loob ng mga magtatangkang magpaalis sa kanya sa katawan ng kanyang inaalihang tao. So bago pa man natin pahabain ito, bago pa man humaba, alam naman natin na mayroon na tayong mga in-upload na mga bagay na makapagpapaiwas o makapagpapakontra sa iba't ibang klase ng mga sinasaniban. But isashare ko lang sa inyo, ano ba ang mga pangunahing bagay para naman sa sinasaniban ng masamang espiritu o demonyo. Mga ka-ventures, gusto ko lang i-share sa inyo ang mga ilan sa mga bagay na inipon ko para kung sakaling dumating ang panahon na meron tayong makalaban na inaalihan ng demonyo, ay nakahanda tayo para harapin ito. Hindi biro ang humarap sa mga ganitong pagsubok o ganitong mga kampon ng kadiliman. Kaya naman sobrang paghahanda ang dapat mong gawin para humarap sa ganitong mga kalaban. Ultimo ang ating mga kaparian ay ginagawa ito at sila ang talagang naatasan na gumawa ng mga ganitong bagay o sila ang may kakayahan para isagawa ang isang exorcism. Pero mapalad tayo dahil binigyan tayo ng kaalaman ng taas para ipunin ang mga gamit na kinakailangan natin para sa deliverance ng masamang espiritu. Ilang araw na ang dumaan, Kinumpile ko dito yung mga alam kong gamit na makakatulong sa akin sa oras na magkaroon tayo ng kaharap na isang inaalihan ng demonyo. So sabihin ko sa inyo to, pag binuksan natin to, maaaring madali mong makukuha. Madali nating maiipon ang mga bagay na nasa loob nito. Pero sisiguraduhin lang natin na sana'y kakayanin ng bawat isa kung sakaling subukan mo mag-ipon ng mga gamit na ito. Dahil alam ng demonyo na naghahanda ka. At alam ng demonyo na nakahanda ka pag meron ka nito at maaari ka niyang bigyan ng pagsubok. At hindi biro ang mag-iipon ng mga ganitong kagamitan. Dahil isa itong malaking pagsubok espiritual, lalong-lalo na kapag nalaman ng demonyo na meron kang ganitong mga bagay. So ngayon mga ka-ventures, ay ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga gamit na inipon ko. Ito ay base sa aking experience. Base sa alam kong makakatulong sa akin at kaya kong gamitin kapag dumating ang oras na iyon. Bago ang lahat, ako po si BASSventurez. So huwag po natin kalimutang i-like, i-share, subscribe, at sa Facebook naman po is paki-follow and paki-like at comment nyo na rin sa ating comment section yung mga ideya ninyo, kung meron pa kayong alam at kung meron kayong gustong mga katanungan, lagay nyo lang po sa comment section natin. Kung meron kayong nais mga ipakonsulta na katulad ng mga ganitong bagay, sinasaniban, inaalihan ng mga masamang espiritu, ay kontakin nyo lang po si BASSventurez. So yun, ito na yung mga bagay na inipon natin. At ngayon, iisa-isahin natin to kung ano-ano yung mga bagay na nandito. So unang-unang bagay na nandito sa tinatawag nating deliverance kit na tinatawag. Unang-una, asin. So ang asin na isang kinakatakutang element ng mga masasamang espiritu. Ultimo aswang, mangkukulam, o ano pang dala ng diablo yan, takot sila dito. Lalo-lalo na kung blessed yung asin na gagamitin nyo. Asin. Pangalawa, meron tayo ditong langis. Langis ng nyog. Ang isang langis ng nyog, pag na-bless yan ng simbahan, ito yung nagiging banal at nakakapaso kumbaga sa mga masasamang elemento, masasamang espiritu at mangkukulam. Langis ng nyog. Ikatlo, isa sa importante, Ito, yung tinatawag na rose oil. Langis siya pero sobrang bango niya. Talagang itong pabango na to is kumakalat sa buong lugar. Bakit may pabango? Bakit may ganitong rose oil? Hindi po ito pabango na basta-basta. Ito po ay blessed na pabango at ayaw to ng masamang espiritu, yung amoy nito. So pag naamoy ito, amoy amoy simbahan, amoy santo. So parang pag naamoy mo to is marerelax din yung katawan mo. So rose oil. At nabibili to, pakita ko sa inyo yung bilihan dyan dito sa ano natin, video natin. So ayan, rose oil. Ginagamit ko to tuwing may gamutan. Nagpipisik ako dito para umamoy. Isang pinakamahalaga, ano pa nga ba? So ayan, holy water. So nagkakaroon ako ng holy water, binibigyan tayo ng kaibigan natin. Shout out sa iyo. Maraming maraming salamat dahil sa napakalaking tulong nito na binibigay mo sa akin. Ang sabi nila sa akin, nakukuha daw to sa unang ulan ng taon. Kaya parang napaka-misteryoso nung pagkakakilanlan ng holy water na ginagamit. At syempre, basbas din to ng pare. At kasi ginagamit din nila to sa simbahan. So yan, holy water. So, ang isa sa pinakamahalaga din na gamit natin is ito. Ayan, alam niyo yan. Rosary. So, kailangan ng rosaryo is hindi lang naman nasa taguan mo, nasa bulsa mo. Kailangan gagamitin mo rin ito kapag nagdadasal ka. At sa loob ng rosary is meron tayong Saint Benedict's Prayer. Ito ang isa sa pinakamahalaga, ang Saint Benedict's Prayer. So bakit ako may ganito? Kapag pumunta kayo sa mga Catholic trade, sa mga tindahan ng mga image, laging merong Saint Benedict's Cross, Saint Benedict's Medallion, kasama to pag binili nyo. So itong Saint Benedict na to ay prayers ni Saint Benedict. So meron din dyang mga dasal na kasama yung syllables ng medal niya. At yung mga syllables sa medal na yon, pwede nyo rin i-translate in English para naiintindihan natin kung ano yung dinadasal ni Saint Benedict at mas ma-deliver natin siya ng maayos. O ayan. Isa ang dasal na ito sa pinakaayaw ng masamang espiritu. Legit yan. Proven yan. So kaya ako may ganito is kasi nga meron tayong Saint Benedict na nilimos. So ito.
Ayan yung St. Benedict's Cross na sinasabi ko sa inyo. Si Jesus Christ na nakapako sa krus. At syempre ang pinaka-importante dito is yung St. Benedict's na nasa gitna. Ayun. Kita nyo? Si St. Benedict. Yung medal niya. Magkabila yan. Ayan. So, isa ito sa pinakakailangan nating gamit kapag magpapaalis tayo ng masamang espiritu o ayaw nating lapitan tayo ng masamang espiritu. St. Benedict ang mairerekomenda ko sa inyo. Walang kahit anong bato o agimat. St. Benedict lang ang lagi kong sinasabi sa inyo. So, isa sa pinakamahalagang gamit natin is ito, St. Benedict. Sumunod natin gamit na nandito is ako, sabi ko nga sa inyo, by sa experience ko lang. Kaya naipon ko to is alam kong makakatulong sa akin. Hindi ko naman sinasabi na ito yung tamang mga gamit para sa pagpapaalis ng masamang espiritu. So, ang sunod is ito. Ayan, maraming nakakaalam nito. Straight from the Heart. Ayan. So, ang Straight from the Heart is ano to eh, prayer book. So, ang may gawa nito is si Father Ladra na naging parochial priest dito sa Pulilan. So, eto, maraming dasal na nakapaloob dito sa Straight from the Heart na to. At isa sa mga dasal dito is nobina, dasal para sa ganito, dasal para sa ganun. At syempre may dasal din dito para sa nababagabag, nawawalan ng pag-asa, na isang pangunahing dahilan kung bakit sinasaniban ang isang tao. Nade-depress. At dito sa prayer book na to, tuwing binabasa ko to, is parang nagkakaroon din ako ng lakas ng loob sa pamamagitan ng mga dasal na nandito sa loob na to is parang lumulubag pagka binabasa at dinadasal mo yung mga dasal na nandito. At meron din itong mga inaalihan ng masamang espiritu na dasal. So, ang lahat ng to, mga bagay na pinakita ko sa inyo is baliwala kung hindi mo lalakipan ng pananampalataya, pagdarasal, tiwala sa Diyos, at tiwala sa sarili na kaya mong labanan ang mga masamang espiritu. At hindi lang yon, huwag ka ring aasa sa mga gamit, sa mga agi-agimat na nakukuha mo, pinaniniwalaan mo, dahil mas mainam na umasa ka sa kapangyarihan ng Diyos. Walang iba. Siya ang dakilang manggagamot, siya ang dakilang liwanag, siya lang ang dapat nating tawagin kung sakaling mayroon tayong mga makalaban na masamang espiritu o lalong-lalo na yung demonyo. Dahil sa Biblia pa lang, kaya nang paalisin ng ating Panginoong Hesukristo yung demonyong sumasanib dun sa lalaki at nilipat niya yun sa mga baboy niya. Yung mga baboy is nagtakbuhan.
At tumalon sa bangin. So, dun pa lang, in the name of Jesus, in Jesus' name, lagi mong gagawin yun. So, wala kang tatawagin iba kundi siya lang at wala din naman tayong ginagawang iba kundi ang turo lang niya at ang turo ng simbahan. Kaya nagagawa natin yung mga bagay na ito. So, sa video natin ito, tinuro ko lang sa inyo yung mga bagay at gamit na inipon ko. At sa lahat dyan na makakapanood nito, lalo-lalo na sa mga bata, huwag niyong gagayahin ito. Huwag basta-basta mag-iipon ng mga gamit, lalo na kung di natin alam kung para saan yun. At huwag din nating i-practice yung mga bagay na hindi natin talaga kabisado, lalong-lalo na sa spiritual na mga gawain ganito dahil hindi ito biro at ito ay delikado. So, yun lang sa video natin na to. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood at sumusuporta. At sana malaki maitulong sa inyo nito. Maraming maraming salamat. Mag-comment kayo kung meron kayong mga katanungan, kailangan idulog, at lahat-lahat pa na alam nyo na pwedeng makatulong sa inyo, tanong nyo lang. BASSventurez. So God bless sa inyo lahat. Thank you po. Laging may banta ng kasamaan sa ating kapaligiran. At nandyan din ang mga demonyo para tayo ay paglaruan. Mas mabuting ugaliin na maging aktibo ang kaisipan para hindi tayo malinlang ng mga dyablo na gumagala sa sangkatauhan. Panatiliin ang pananampalataya, tiwala sa sarili, na lahat ay ating magagawa basta kasama natin ang Diyos.